Ano pong akala nyo sa mamamayan? Pang target practice? Napakalaki po ng pagitan sa batas at sa pagiging alagad ng batas, the law, and being servants of the law. Nakakalungkot na ngayong hapon, kailangan pa nating harapin na hindi alam ng ilan ng mga kapulisan ang pagkakaiba. Si Jemboy, na nananahimik at naghahanda ng panghanap buhay, itinuring na agad na kahina-hinala at pinaulanan ng bala. 6 versus 1, according to reports. Aba, ano pong akala nyo sa mamamayan? Pang target practice? Nakalimutan nyo na agad lahat ng training nyo sa de-escalation tactics. At wala man lang po ba sa buong team ang nagsabi ba na maghinay-hinay? Mga sir, you are supposed to preserve life, not take it. Anong masyadong kahina-hinala, suspicious, o threatening sa pag-ayos, paglilinis ng bangka na kinailangang mga miyembro pa ng SWAT at Intelligence Service ang reresponde sa isang 17 anyos na wala namang kadaladalang armas? At pagkatapos niyong pagbabarilin, iniwan niyo ang katawan ng biktima na labag sa mga alituntunin ng PNP. Kaninong desisyon na iwan at iabandona ang katawan ni Jemboy? Sinabihan po ang isang witness ng isang armado na nagpakilalang pulis na, quote, "Sabihin na may droga si Jemboy." Amin itong kinumpirma sa abogado niya. Before this committee, before our chair, before the leadership of the PNP na nandirito, hinihingi ko po sa ating kapulisan na tiyakin ang kaligtasan ng witness na ito. At kung may, wag naman sana may mangyari sa kanya at sa sino mang miyembro ng kanyang pamilya, ay kayo po ang ating mga alagad sa PNP. Sa pamamagitan ngayong hapon ni Police Lieutenant General Sermonia, kayo po ang papapanagutin ko. At hindi pa natatapos dyan ang kalbaryo ng pamilya ni Jemboy. Ilang araw matapos nilang mamatayan ng anak, reckless imprudence resulting in homicide ang naging kaso ng mga sangkot. Parang ang lumalabas, aksidente lang ang nangyari na walang intensyong pumatay nang pinaulanan nila ng bala ang bata. I want to know the reasoning behind the filing of such a case. Yang lahat-lahat na yan, yan na ba ang sinasabing new era of policing? Let me reiterate the statement of Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. Hindi kayo inatasan, binihisan ng uniporme, inarmasan, at binabayaran mula sa buwis ng bayan para pumatay. Kaya nga may guidelines ang PNP Mula Intelligence Operational Plan, andyan ang PNP Manual, dapat may incident report, hanggang sa bawat bala na ipinutok ninyo sa operation, everything should be accounted for. Sa kasamaang palad, nagtitipon tayo ngayong hapon dahil maraming hindi nasunod sa sistema. Ang sinumpaan po ninyo ay maayos at matapat na paglilingkod. Pero imbes na serve and protect, naging harm and oppress, lalo na para kay Jemboy at kay Kian de los Santos, para kay Kulot de Guzman, kay Carl Arnaiz, sa mga kababayan nating mahihirap at sa libo-libo pang mga biktima ng mabibigat na kamay ng pulisya. Totoo, ibang kalbaryo pa ang pagiging mahirap, lalo na dito sa Pilipinas. But let's strive for a country where being poor does not paint a target on one's back. Salamat po, Mr. Chair.